Bisag twenty lang. Dili na ko pangayon, hula mo na ako. Hula mo ako twenty.
singkwenta na ah.
Ay, pero ko twenty ba? twenty nga papel lang. Ay, pwede papel. O, papel. Ayaw tong panty. O, nice kalibay man.
Naman des.
Di ko anak, di ko anak ganahan. O, kini twenty no. Uy, ka pastor, unsa man ni? Kini, kumuto na to ni.
Hmm.
Kumuton. Nya, pwede na to ni tamakan. Pwede na to ni ilabay. Ilabay tani. Pero pag ana ni may igsoon, lagi hapon ay kantidad kay twenty man ni. Kasabot ta may igsoon. Buti pasabot, kung ang atong pagtuo sama sa kining gitawag may igsoon, kining kwarta. Ay, ay mo ini. Oh. Bisag unsaon tagtamak-tamak gihapon, bisag unsaon taglibak sa mga tao aning kalibutan.
Amen.
Kung ang imong pagtuo mga igsoon nakapundar diha kang Jesus Christ sa patukuran nga mao si Jesus Christ sama sa kwarta, naa gihapon kay baliw mga igsoon. Amen.
Amen.
Kristohanon gihapon ka.
Amen.
Are, sa ikatulo mga igsoon, kining mga bato nga hamili. Kining bato nga hamili mga igsoon, madungog na ko kanang may diamond, unsa man na dinha mga mga perlas. Kana sila mga bato, mga mga mahalo na nga bato. Kana nga mga bato, bisan unsaon nimo nagdukdok mga igsoon, kana mga bato ha, ang balyo ana mga igsoon, diamond gyud na siya nga bato, mahalon gyud na nga bato, bisan unsaon nimo nag ibutang nimo na sa lapok, bato gyud na siya nga mahalon. Dili sama ning bato nato dinhi. Muna nga balikan na to, unsay mo ti pasabutan na pastor nga bisan unsaon nimo nagtamak-tamak, ilabay nimo na kana nga bato, hamili gyapon na, buti pasabot kana kita na mga igsoon nga mga Kristohanon. Amen.
Amen.
Kung parehas ka sa hamili nga bato, hamili nga Kristohanon, pinili nga Kristohanon, bisag naay problema, mulutaw gihapon ang imong pagkakristohanon kay nakapundar man ka sa patukuranan nga mao si Jesus Christ.
Amen.
Oh, masabot man ato na mga igsoon. Ikaduha, kining kahoy. Kining kahoy mga igsoon, di ko pasalig ani. Kay kining kahoy, pwede naman po'y kahoy nga mga mahalon. Kanang, kanang gihimo bitaw o pahumot nga kahoy na di na sila nasod, mahal kay na. Kanang tag city seven hundred thousand ang kilo. Oh, pinakamahal nga kahoy, kawatuno na nga kahoy. Kanang nga kahoy, bisan asa nimo na ilabay-labay kanang mga kahoy nga mga mahalon sa laing nasod. Kanang nga kahoy mga igsoon, mulutaw gyud ang balyo anang mga kahoy. Oh, kining kahoy. Kini nga kahoy kanang mga mahalon nga kahoy, naa sa laing nasod na. Muna nga Kung sama ka ni kamahalon nga kahoy, isip napundar ka diha kang Jesus Christ sa kunang giingon, bisan unsa nimo pakaulawan ka, dauton ka, mga igsoon, mulutaw gyapon imong kahumot as a Christian, kay Kristohano man ka, mga igsoon, na napundar ka diha sa Ginoo. Oh, manay buti pa sa kining katapusan, kining kugon, delikado ni.
Manusok.
Kung ang imong pag-alagad sa Ginoo wala makapundar, mga igsoon, sa patukuranan nga mao si Jesus Christ, ang kugon inig sindihan nimo ang kugon, mga igsoon, bisan bago pa naghagbas o dauban na nimo, masunog gid ang kugon, kusog mo siga.
Daog.
Pero pagka human nimo, wala na may mabilin. Anang iyahan na lang abo.
Ugdaw na na.
Buot pasabot, as a Christian, usahay magbantay ta nga makaingon ta usahay nga dapat imong paminsaran nga dili ka ninga, ningas kugon.
Naugdaw.
Unsay buot pasabot ana, pastor? Kanang dili ka ang imong kainis pagpangalagad, maintain lang gyud, mga igsoon. Amen.
Amen.
Kanang buot pasabot nga ang kugon, mga igsoon, basta mo silaob, silaob gyud na.
Amen.
Oh, mao po ng Kristohanon nga ang nindot nga Kristohanon, ang nindot nga Kristohanon nga nakapundar diri sumala sa atong tema, nakapundar sa kang Jesus Christ, isip mo atong patukuranan kay nganuman dili ta magparehas sa kugon, kay ang kugon, mga igsoon, inigsiga, musika gid siya. Pagkahuman, mawala na ang siga, maluya na. So buot pasabot, mga igsoon, dili ta magparehas na nga karon dasig ka ita. Hallelujah, bago kang nakapariban, bago kang nakapasumpay og mga kuko kung sa dinha, mga nindot yun. Ana, ana, ana. Simba ko ron, kay guwap kay pagkakuan, murag na problema. Dili sa, simba ta ses, brother. Dili sa siguro. Ano man, ambot, wa ko kasabutan akong kinabuhi. Ningas kugon. Ang kugon, mga igsoon, pasigahon nimo, kusog mo siga. Pero mukalit lang siya kaaw. So dili siya maayo nga pagtulunan nga sagbot. Ang ikatapusan kining dagami. Kailangan mo dagami kanang sa mais, dagami sa humay. Wala, kusog po nimo siga. Oh, kining sa mais lang kay kining mais. Ah, samot na ng dagami sa mais pag imo nang sindihan labi nag uga na. Aparte kusig kusog mo siga. Pero pagka humagsiga, way mabilin na. Mabilin katong yahan lang mga ano, wa, wa nagigyo, mga igsoon. Ma, mahubuan na tong iyahang mga punuan bitaw katong gitaptan sa dagami. So buot pasabot nga maayo siya tan-awon, pero inig masunog gani siya sa kalayo, mahibaw-an gyud siya nga kani dili gyud siya mulahutay, meaning ang Kristohanon, mga igsoon, ginasunog ta sa mga problema. Amen.
Amen.
Ginasunog ta sa mga pagsulay, ginasunog ta sa mga Nagtuo mo, nag, nag, nagsimba mo karon walay naglibak ninyo. Nay naglibak. Oh, eh nay mo libak na to. May taka tuo man mo ang mga Kristohanon. Pero i ina ang ah kani gitawag kung makadungog ka ayaw na hatagig bili. Ang hatagig bili ang imong pagtuo sa Ginoo. Amen.
Amen.